Oh? Oh?
Oh.
Kaiwas ka, oh.
Ayaw, ayaw. Ako, ako nga, ako nga, ako nga.
Ikaw, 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 ikaw.
Subukan ko. Oh.
Ikaw.
Umiiwas, no?
Ay, maiwas? Maiwas.
Iiwas, iwas ka.
Mm.
Mm. Ayaw mo talaga.
Ay. Ay, umiiwas talaga.
Mm.
Hindi nga.
<laughs> Hindi ka talaga matama.
Hindi nga. Ikaw, ikaw, Ar.
Ito, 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 ito.
Ikaw.
Mm.
Ay.
Ay. Ayun.
Ba't dali?
Ayun na.
Sabi nyo ayaw.
Kuna kunahirapan ka pa.
<laughs>
Nakatatlong ano ka.
Ayun pa oh.
Meron pa?
Ayun pa, ayun pa, ayun pa.
Ayun, nandun oh. Sige, try mo kung sapul mo. Mhm, ayan, ginawa ng bilyar ni Idol. Mhm. Oh, one shot, one shot.
Oh!
One shot, bye.
Oh!
Idol, uy!
Nakatakas.
Nakatakas.
Huli.
Oh. Uy, yun, huli. Oh, ganyan lang pala paghuli, oh.
Oh.
Oh. Ay, parang meron pa, oh.
Ha?
Meron pa sa bato ba yan, oh? Ano yan? Bato?
Wa, ako, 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 ako.
Ay, ay pa. Oh, mga tinik.
Baka makatinik yan.
Ayan, ayan. Pinagtulungan na. Uy! Oo, oh, yun.
Oh!
Gitik. Hmm.
Anong isda to?
Parang bato man yan. Ay, isda nga, oh. Uy, pinalaban na, na idol. Uy, uy, uy. Uy. Uy, yun. Ay, oh. Hmm. Hmm.
Laban, laban, laban.
Nagat na.
Ah, nandito yung anak nila, oh.
Ay, meron pa.
Oh, nandito na yung anak nila, oh.
Pinagdadampot na lang yung mga isda dito, oh. Grabe. Dami ng isda dito sa amin. Pinagdadampot na lang.
Ila, ila, ila.
Grabe. Uy. Uy, idol, oh. Dinampot naman na, idol, oh. Uy, ano yan?
Na nandito yung asawa niyan.
Asawa?
Oh, ang asawa niya nandito.
Uy, ano? Uy.
Yun, ayan yung asawa niya, no.
Ay, meron. Diyan palang asawa, oh. Uy, uy.
Asawa niya, no. Hmm, hmm.
Ayos.
Oh.
Ayos.
Nandito yung dalawang anak nila, oh.
May dalawa pang anak dyan.
Ito, ito yung dalawang anak nila, oh.
Ay, grabe, grabe.
Oh, oh.
Grabe, ayos.
Ito naman yung pamangkin niya, oh.
Pamangkin.
Oh, ayan.
Grabe, ang dami naman ng isda dyan. May mga pamangkin na pala dyan eh. Oh, oy. Kinain, may kinain. Dalawa. Pinapakain.
Mabakay ko nga.
Para mabusog.
Mm.
Para mabusog.
Gajagan pa? Hindi.
Hoy, sihi pa.
Ah, gajagan pa. Oo.
<laughs>